Nike Pre-Metcon from six eight naging five seven ninety-five, and yung five seven ninety-five naging one nine ninety-five lang. Grabe yon. Ito A three naging six six ninety-five, naging two four ninety-five. Etong Jordan three, etong Zion na to, idol, no? Nasa seven plus, naging two nine lang yan. And etong Cosmic Unity, tol, from eight three naging four one, naging two four ninety-five. Ay, grabe naman. two four na lang yan, tol. Solid. Eto pa. Lahat ng Cosmic Unity dito, idol, is naka seventy percent off. two four na lang. Napakarami na ng tao dito.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito na naman tayo sa Acienda Silang, particularly here dito sa Nike Factory Outlet Store, idol. And grabe, no? Uh, since uh, pumunta tayo dito one month ago and tumabo talaga sa takilya yon and dum- dinumog tong store na to, and ngayon magbabalik tayo dito para ma-check natin ulit kung ano nga naman yung mga steal the deal dyan. Pero sale dito up to seventy percent off. Huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Ang daming tao dito sa Acienda Silang, tol, no? Dumugin na natin at makisiksik tayo. Let's do this.
Andito na nga tayo sa loob ng Hacienda, tol, at bubungad sa atin itong Nike Factory Store. Sale up to seventy percent off. Sa labas nito is may pila pa, tol. Ayan. Pasukin natin at sa loob, ayan, daming tao, no? Kasi everyday sale naman dito, tol, since outlet store. Umpisa na natin Nike S B Heritage. Ito, nasa two six ninety-five na lang yan, tol. Affordable na affordable na yan. Lifestyle sneakers, Nike S B. Ganda ng colorway agad nito, tol, no? Panalo. Ito pa, Nike S B Heritage, uh, two six ninety-five pa rin. Ibang colorway lang. Black and white combination. Yan, suede materials. Panalong panalo yan, tol. Nike Evernon Low. Ito, two eight ninety-five na lang. Oh, triple black. Solid yan, no? Kahit pantrabaho mo yan, tol. Panalong panalo. two nine ninety-five naman. Ito, uh, simpleng simple, no? Parang N Y C yun, tol. Ah. Ito, two four ninety-five, no? From eight three yan, itong mga Cosmic Unity kagad. Tol, nagulat ako dito. Naka seventy percent off, <laughs> ayan, no? Solid nito, no? Dami colorway at saka yung latest design nandyan na rin, tol. Pero ito, nagugustuhan ko tong design nito. And konting trivia, ito yung uh, basketball shoes na sinuot before ni Anthony Davis. Ito, ang ganda, oh. Colorway is unique. Green. At lahat yan, no? From eight three naging two four ninety-five na lang. Yes. You heard it right. From eight three naging two ninety-five na lang lahat ng Cosmic Unity dyan, tol, no?
Ah, hindi ko masasabi sa inyo kung available pa yung mga sizes nyo dahil nagsidumugan na dyan, tol. Although marami pang sapatos na nandyan. Ayan, oh. Yan, yung mga late, latest na Cosmic Unity yan. Cosmic Unity three na yata yan, tol. T B, tama. Ayan. two four ninety-five na lang from eight three. Ayan, no? Sa section ng Cosmic Unity Basketball Shoes. Panalo. Ito rin, nagugustuhan ko tong grayish colorway, no? Para ka na Shokoy dyan, <laughs> tol. Ganda. Yun, no? Ito naman from seven thousand six one Zoom Freak Idol ni Giannis. Ayan. Maroon colorway. Yung swoosh, uh, unique rin. Ang swoosh niya, suede material, combination of leather. Zoom LeBron next. Ito, idol. Yan, no? Next. Panalo yan, no? Alam ko, naka fifty percent off total, oh. three two ninety-five. Ay, ito naman tong Jordan Delta, tol. Oh. Panalo, di ba? Ang ganda, oh. High cut lang siya. Pero solid, no? Iba rin yung design nito, tol, no? Nike Air Max Impact. Ito, four one. Oh, simpleng-simple basketball shoes, tol, sa mga naghahanap na yan. Uh, G T Hustle, ito, seven eight, idol, no? Ito parang din rowing lang tong sapatos, pero ang ganda, no? Airflight G T Hustle. Ganda ng outsole. LeBron, ito. Ito, tol, oh. Magkano na lang to? Alam ko, bagsak presyo pa to, eh. Ayan. Naging five three na lang. From ten eight ninety-five, naging five three na lang. Yung LeBron next. Dalawang <laughs> colorway nakita natin ito. Kakaiba rin at unique. Suede materials, unique colorway. Ito rin yung isa. Pareha sila at five thousand three hundred ninety-five. Grabe. Grabe yun. LeBron twenty-one. Zoom LeBron naman ito. Uh, from nine six naging six six na lang. Ayan, ito na siya. Medyo may pagka-vintage to, idol. No? Oh, diba sa mga classics na shoes ni L B J. K D sixteen, seven four na lang from eight three ninety-five. Oh, ito. K D, no? Pabulk yung parang chunky shoes din dating nitong K D na to eh. Ayan, no? Pabulk siya, no? Ayan, no? Ayan yung mga colorway. And same price lang naman, tol. Panalo, di ba? K D. Oh, seven four. Ito, ten off. K D seventeen, ten off rin to, seven three ninety-five. Oh, ganda nito. Kevin Durant. Ayan, oh, may pangalan pa sa backside, Kevin Durant. Ganda nito, tol. Parang yung it reminds me na T M na Air Max. Wavy design. Nike G T Hustle. Ito.
O, di ba? Panalo, naka fifty off na total, oh. Sabi sa akin is nasa four thousand four hundred. Yung dalawang colorway na yan, no? Okay, Air Jordan. Ito. Oh, yan. thirty-eight. Ito yung isang colorway, dalawa ipapakita natin at saka ito. Color ng Chicago Bulls home court, di ba? Ito ba isa, isa sa mga Air Jordan na nandito is nasa, ayan lang, ten off, tol. Ito yung Air John Jordan. <laughs> Jordan. Yan, from uh, six five, tapos naging magkano? four three ba yon? Yun, four three. Air, ay, yung Max to, Max Aura Idol. Ayan, four three na lang tong Air Jordan Max Aura. Solid to. <laughs> four three ninety-five. Ito, Jumpman two Train, pinakita natin kanina. Ayan. six six. Ayan, oh. six thousand six hundred ninety-five. Nakasale na yun, oh. Naging two four ninety-five. Retail is eight three. From eight three naging two four. Kasing presyo, no? Kasing bagsak presyo ng Cosmic Unity, tol. Ito yung Zion, no? Although, hindi ko na picturean yung mismong uh, binagsak nitong presyo to is nasa two nine na lang, idol. two nine na lang, no? Grabe, ang ganda niyan. Oh, panalong panalo yan, tol, no? two nine. Solid. Ganda ng Zion Williamson. Parang Naruto. Pakita ko nga ulit to, idol. Itong two four na lang. Oh. From uh, eight three, naging six six, <laughs> naging two four. Itong Trey. Jordan Trey, tol. Ayan, oh. Jumpman Trey two. Parang N Y, no? Ito, kung naghahanap ka naman, tol. Ito, from nine eight, naging five four ninety-five na lang. Ganda nitong Jordan one High. Black and blue, no? Suede materials pa yan, idol. Kaya solid yan, no? Dati, mamahal ng mga Jordan, pero ngayon, halos presyong bagsak at pamigay, tol. Ayan, five eight na lang, oh. Ito, uh, leather materials naman, black and white combination. High, idol, no? To nine eight, magkano na lang? five eight ninety-five. Oh, mga Jordan, sale dyan, tol, no? Naghahanap ka ng mga ganyan na shoes na before talaga is mamahal. Eto, dito, murang-mura. Jordan one Retro, seven eight ninety-five. Ang S R P naging six two ninety-five na lang siya. O, ayan, oh. Low version, Jordan one. Nike Free Metcon, idol. Ito. From six eight ninety-five naging five seven ninety-five at ngayon, magugulat ka, naging one nine ninety-five na lang. Parang joke na lang, no? Pero totoo yan, tol. <laughs> Grabe. Training shoes. Ang ganda naman yan sa one nine ninety-five. May Nike shoes ka na yan, no? one nine ninety-five na lang siya. Metcon.
Ito, mga naka thirty percent. Ayan. Metcon pa rin. Okay. two two ninety-five. Wow. Camo orange naman. Low version. Yan. Pan-training shoes sa mga Metcon, idol, no? Hindi siya running. So, pan-training. Ayan. Ito pa yung another one, no? Magkano na lang, tol? From seven eight, naging two two ninety-five na lang. Grabe naman. Sale ng mga Metcon ngayon, ha? Solid, di ba? Ayos at panalo. Sulit din, idol. Ayan, no? six one naging uh, four plus na lang. O, eto mga lifestyle sneakers. Yan, na dati eh, talagang and, ayun, idol, no? Grabe, napakarami tao bawat sulok nitong Nike store na to, tol. Grabe, ang dami nyo makikita yan, no? Hindi ko na halos lahat maipakita, pero everyday sale dyan. Kung magagawi ka, check out mo tong uh, Nike Factory dito sa Acienda Silang. Peace!